Bakit ka ba na-scam sa pagpagawa mo ng bahay? Linawin ko po sa inyo, hindi lahat ng contractor at professional na nangongontrata is safe kayo. Madalas, nagiging kasanayan na po nila yan. Bakit? May case kasi na sila mismo gumawa sa isang building at hindi sila nabayaran, lalo na kung marami silang project na hindi nagbabayad yung client nila, and ikaw ngayon ang magiging source ng pera na need nila. Paano mo malalaman at paano ka makakasiguro na ang contractor at professional na nangongontrata sa'yo ay hindi scam? Ito yung mga red flag na ibibigay ko sa inyo. Una, ayaw magbigay ng mga personal detalye. Tanungin nyo kung taga saan sila, sinong kilala nyo dito, sino nag-recommend sa kanila, ano yung personal details nila. Even yung mga tao, kung kaya nyong tanungin, tanungin nyo. Karapatan nyo as client na malaman yun. Pangalawa, nag initiate ba sila ng kontrata? Mag-sign ba kayo ng contract or terms of agreement? Pangatlo, gusto ng contractor mag-down payment kaagad. 50% or more, eh kahina-hinala na po yan. Meron ding nagmamadali sa contract signing. And kung makikita nyo dun sa contract or dun sa BOQ, list ng materyales na may katumbas na cost, andun na nakalagay yung labor and material cost, and hindi siya naka-detailed, problema po yan. Paano mo mai-evaluate sa actual construction or paano ka makakapag-billing sa kanya kung hindi po detalyado at naka-breakdown ang kukontratahin niya sa'yo? So ang scam, eh may part ka dyan. Hindi lang po yan sa contractor. Meron kang pwedeng gawin. Kung gusto mo maging mas knowledgeable, pwede kang kumuha ng third party inspector or engineer architect na tingin mo mapagkakatiwalaan mo. Next po, pag-usapan natin yung mga clauses na dapat nakalagay sa contract. Ilan lang po ito sa mga basic scam. Marami pa pong klase. Pwede nyo pong panoorin ang video na to at ang mga susunod kong video kung gusto nyo mag-subscribe kayo para naka-alerto kayo kung ano pa yung mga possible scam scenario sa construction.